Oh my God. Oh yeah. So, di tayo makakasingit. Yan sila lahat.
Sulong laban, Pilipino.
Goodness. Alright. Yan tayo. Kabila tayo, kabila. Aguroy, mababang atrasan to mga panyero. Yun ah. Haba. Layo. Okay. Sana. Let's begin. Siyempre, lingon sa ano, sa side mirror, kaliwa at kanan. Diba?
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Kaliwa at kanan, kaliwa at kanan, kaliwa. Kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa. Kaliwa. Ah, tayo na magpa-atras ng tuloy-tuloy. Dami kong i-editin ngayon ah. Skip, skip na lang tayo nito mga kapanyero. Baka walang manood. Mm. Para ka rin hihigupin dito sa gilid ng ano, mga bakal na to. No? Para ka rin hihigupin eh. Ayan. So, yung inatras ko mga panyero, mahigit one hundred meters na yan. What? Yan. Achievement, siyempre achievement. <laughs> Ay nako. Here we go. Alright. Alright.